Wait lang, ang baho. Kanina ba yung putok na yun?
Baho nga din eh.
Baka dili.
Baho kanina pa yun. Hindi ko lang pinapansin.
Ate
Tara na nga, upo na lang tayo.
Tara na.
Besh, dito ka, Besh. Look, Besh, tingnan mo. Hala, wow. Ang ganda. Wait lang, ang baho talaga. Kanina pa kasi putok yun.
Ah! Ang baho talaga!
Kaya nga eh, ang baho. Nakakadiri. Amoyin kaya natin si John John. Tara.
Oo nga.
Ang baho mo!
Baho!
May putok ay ko pala yung naaamoy namin! Amoy mo kaya yung kilikili mo.
Ew! Uy, hindi ako yun. Kahit amoy yung pang dalawa ko kilikili.
Ang baho! Buti na lang may, meron akong dalang deodorant para hindi mangamoy ang kilikili mo.
Uy, hindi ako.
Yan, oh. Gamitin mo yan.
Wala na. Oo nga, nawala.
Sabi ko sa'yo eh, mawawala yan eh.
Wala.
Deodorant everyday para hindi mangamoy ang kilikili.
Maraming salamat po, mga kaasim.
Maraming salamat po mga kaasim!